Bigla nga kami mga katangay nagkaayaan ni ate tsaka ng mga pamangkin ko na mangilaw nga. Kaya naman for today's video mga katangay, samahan nyo nga kami. So mga katangay, ayan, kasama ko nga dito si ate tsaka yung mga pamangkin ko at mangingilaw nga kami mga katangay. Dito nga sa amin mga katangay, yung tawag nga sa ganitong uri ng panginas ay panulo. Madalas kasi mga katangay naglalabasan talaga yung mga lamang dagat kapag kagabi, lalo na yung mga shell. Abay bigla nga nang aya itong mga katangay si ate tsaka yung mga pamangkin ko, nang aya nga silang mga katangay 6 PM na, kaya naman ito 7 PM mga katangay, naglalakad nga kami papunta dun sa spot. Abay buti na lang mga katangay, sumama nga itong si Pipo para naman kahit papano ay hindi nga kami matakot. Sa 20 minutes to 25 minutes nga mga katangay, lalakarin pa nga namin bago nga kami makarating dun sa spot na pangingilawan nga namin. Abay aminin niyo mga katangay, mas natutuloy nga yung biglaan kaysa sa may plano. Sabi ko nga mga katangay ito sa mga kasama ko, abay tingnan ko na lang kung wala pa nga tayong makukuha sa dami natin na to. Tama nga rin pala namin mga katangay ito yung pamangkin kong si Banban. Shout out daw sa mga kaklase niya dyan sa New Busuanga. Ingat daw kayo palagi dyan. Abay tingnan niyo naman mga katangay, dadaanan nga namin, masukal pa talaga. Paglalakad kasi mga katangay, meron kang madadaanan na sementadong daan at meron ka rin madadaanan na ganito kasukal na daanan. Buti na lang talaga mga katangay, meron ngang daan dito na kailangan mong sundan. Pagkatapos nga mga katangay ng ilang minutong paglalakad, nakarating na rin kami sa baybayan nito ng pag-iispatan nga namin sa pangingilaw. Kaya naghiwalay-hiwalay na nga kami dyan mga katangay. Kasama ko nga si ate tsaka si Nining. Yung mga pamangkin ko naman mga katangay, sila din yung magkakasama. Tingnan nyo mga katangay si Pipo, sa amin nga sumama. Meron nga siyang sakit mga katangay sa balat, hindi nga namin magamot-gamot mga katangay. Medyo matagal-tagal na nga rin yan yung sakit niya. Ang importante nga mga katangay ay okay siya at healthy pa rin. Umiiyak-iyak nga siya dyan mga katangay dahil nga siguro mahapdi sa kanyang balat yung ano, dagat. Bigla nga kaming tinawag mga katangay ni ate dahil nga daw meron siyang nakita mga katangay na octopus na maliit. Yun mga katangay tinatawag sa amin ito na gipo-gipo, hindi na po yan lumalaki kaya naman kukunin nga namin. Abay pagdating talaga mga katangay sa dakmaan ng octopus mga katangay, si ate talaga yan mga katangay yung expert dyan, hindi ako. Ito nga pala mga katangay yung nakita ni ate, yung maliit nga mga katangay na octopus. Masarap nga yan mga katangay adubuhin or sabawan nga. Abay tingnan nyo naman mga katangay kung gano'n nga siya ka-expert, isang dakma niya lang mga katangay, kuha niya na agad.
Yeah!
<laughs>
Takpan mo. Ayun no, nakayari na, nagipugi-pugi. Pugi-pugi.
Ay, wala na. Nakapasok na din.
Sayang.
Meron nga akong mga katangay nakita dito na maliit na isda. Alam nyo ba mga katangay na kapag kagabi yung mga isda ay maamo? Kaya naman sinubukan ko nga itong dakmain mga katangay, abay huli agad.
Oh, mapasyak. Magkakasama. Ayun o.
Video man.
Nakakita nga ako mga katangay ng shell na ito na tinatawag nga sa amin dito na aripuros. Ito mga katangay sa inyo, anong tawag po dito? Bali tinatanggalan yan mga katangay ng puwet niya para nga makain mo. Hindi kasi mga katangay lumalabas yung laman niya kapag ka hindi binutasan yung kanyang puwet. Kaya naman yun talaga yung technique para lumabas yung kanyang laman. Tapos sipsipin mo lang, lalabas na yung laman niya mga katangay.
Pipot.
Adin.
Wala no. Ito lang. Ano? Nangulo. Yari. Pugi-pugi. Yun. Pangatlo ron dan?
<laughs>
<laughs> Yari ka.
Ara, ara.
Ay, sayang.
Naputol.
Naputol. <laughs> Nakaisang gaway ka lang, bi.
Iri sanang. Iya.
Iya, bulyaw.
Why, aputol.
<laughs> Nakawala pa.
Ito ang kwan bala.
Ito ang pasyak. Wala kagawin daro ka cellphone. Yan. Pasyak. Nakapagpasyak ka na ba? Wadan, gipo-gipo ang bull. Imbayan ng crabs para sa gipo-gipo. <laughs> Aglabas pa din, binakap na ang crabs. Tapos may aglabas na gipo-gipo. Isala na ang crabs.
Mas importante ang gipo-gipo.
Nakakita nga ako mga katangay ng tinatawag nga namin dito na balat. Bali dito mga katangay, yung tawag sa uri ng balat na yan ay pulutan. Bali hindi pa namin kukunin yan mga katangay dahil nga hindi yan yung hinahanap namin. Abay, buti na lang talaga mga katangay, malinaw yung mata ko.
Stone fish.
Nakita ko agad ito yung bantol. Abay, muntik ko nang maapakan mga katangay. Iyak talaga sana ako kung naapakan ko yan. Yan mga katangay, yung isda na pag natinik ka talaga mga katangay yan, sobrang sakit.
Ano? Mga palaguhalan? Ganyan lang yan magkuhaning, oh. Pasyak. Oh, pasyak. Kumang. Sabi ni tatay, mas masarap daw to sa kanya ate. Mas masarap daw yung lasa nito kaysa sa yung ano, tawag dito.
Bigla ko nga mga katangay nakalimutan yung tawag nga sa lobster. Yun mga katangay yung binabanggit ko. Nasabi nga ni tatay, mas masarap pa daw yung kumang na yan na pula kapag ka kinain mo kaysa sa daw sa lobster, mas malasa daw yan. Medyo nahirapan nga kami mga katangay nung huli dahil nga maraming guno mga katangay na nagaano sa ilaw. Tingnan nyo naman mga Katangay, nangyari sa dagat, naga-blurred-blurred nga. Paano pa niyan kami makakita dahil nga sa mga isda na to na maliliit. Dito naman mga katangay, bilang sunod-sunod nga na nakakita ako ng mga pasyak, abay tag tatlo, tag dalawa mga katangay yung mga pwesto nga nila. Kung familiar kayo mga katangay sa mga shell na pasyak yan mga katangay, yung lasa niyan ay parang yung saang or yung tinatawag sa amin dito mga katangay na ranga-ranga. Tingnan nyo naman mga katangay, tagtatluhan ngayon nakikita nga namin dito. Ganda nga mga katangay tignan na lahat kami nagpapailaw at naghahanap nga ng mga shell dito mga katangay sa dagat. Tingnan nyo naman yung mga kasama ko, hiwalay-hiwalay nga kami. Habang naglalakad nga kami mga katangay, tingnan naman meron nga kaming nakita dito mga katangay na isdang tabangka at nasa bahay niya mga katangay. Tingnan nyo mga katangay, nakalabas nga yung ulo niya. Isa nga ako mga katangay sa taong nagtataka kung bakit yung bahay ng tabangka mga katangay ay butas. Paano kaya nila mga katangay nahuhukay yan? Balit ha butas nga lang yan mga katangay ng lupa nakatira yung mga tabangka at nagtataka talaga ako kung paano nila nahukay yung ganong kalalim na butas. Kaya sa pagkakataong ito mga katangay, makakaligtas muna sa akin yung tabangka na to dahil nga wala kaming dalang pamana. Meron lang kaming dalang pamana mga katangay, ay sigurado nasigang ko na to. Pinaisa na mga katangay na hawakan ito ni ate, kaso nga lang mga katangay pumailalim na nga.
Wala gali Spider-Man doon, no?
Spider-Man dato nang saloy. Uy, Spider-Man dato saloy.
Why?
Uy, ranga, apat ka bilog oh.
<laughs> Hotdog.
Eh. Wow. Oro na to pagkabalo.
<laughs>
Masyadong kwan-kwan ah. Diyan masaburang mga gipo-gipo.
Ayan. Sabaw diyan nga lagi pag gutom kita pa man. Kamura para kakakan.
Mamaya.
Tirik man niya tala ng amo.
Tirik ang amo na iban.
Anong tirik ang amo?
Tirik ang amo.
Hindi ako dan. Baka gusto mo kita, ma'am. <laughs> Sa'yo na lang.
Tirik ang amo. Tirik yan yung amo. <laughs> Wala to man tirik. Tirik na nga mo.
Tirik na.
<laughs> Tirik na nga mo.
Uy, daning kakun man da nakita ko sa kwan. Sa vlog.
Oo. Wow. <laughs> Nagulat nga ako mga katangay sa biglaang pagsulpot ng ahas na ito mga katangay sa gilid ko. Abay natakot talaga ako mga katangay. Ito pala mga katangay yung ahas na tinatawag sa amin dito na talig-talig. Lumalabas lang yan sila mga katangay kapag kagabi nga. Naalala ko talaga mga katangay nung bata pa ako, lagi nga yung ginagamit sa amin na pantakot para nga hindi kami makaligo ng dagat. Pagkatapos nga mga katangay ng 2 oras na pangingilaw, ito na nga mga katangay yung mga nakuha nga namin. Medyo marami-rami nga din at isang ulaman na nga. Medyo marami din mga katangay nakuha nga ng mga pamangkin ko. Doon nga sa may balde nila mga katangay, halos nga marami talaga. Ito naman mga katangay yung sa amin, yung nakuha nga namin ni ate at saka ni Nining. Madami-dami din mga katangay, isang ulaman na nga yan. Masarap yan mga katangay kapag sinabawan nga namin.
Tapos nga namin mga katangay mangilaw, umuwi na rin kami mga katangay. Maglalakad pa ulit kami ng 20 minutes para nga makauwi ng bayan. Ayan, gabing-gabi na nga mga katangay, bago nga kami nakauwi. Bali, sinabawan nga lang namin yan mga katangay para nga mabilisan yung luto namin at makakain agad. So ayan mga katangay, hanggang dito na lang muna yung video natin. Paalam!